Magandang umaga mga kalakwatsa, sa mga Bisaya maayong buntag kaninyong tanan. Papunta kaming Batangas Port para doon kami sasakay ng barko papunta naman ng Romblon. Susubukan naman naming maglakwatsa at magtampisaw sa malinis na tubig ng Romblon.
Much, much, much later.
Pagkatapos ng mahaba-habang oras ng pagbiyahe ay nakarating na rin sila sa Batangas Port. Sa pamamagitan na rin ng paggabay at pag-iingat ng ating Panginoon. Ayun, kanya-kanya na kagad silang kuha ng kanilang mga bagahe. Excited na.
A few moments later.
Papasok na sila mga kalakwatsa, naghintay na yung kumare ko. Excited na. Sino ba naman ang hindi ma-excite mga kalakwatsa? Romblon na yung pupuntahan. Hindi lang kilala sa mga marmol, kundi kilala rin sa mga magagandang beaches. Kaya bawal sa kumare kong pabagal-bagal sa paglalakad. Kunyari naman to si Ma'am Shell na may tinatanong sa kumare ko. Pero gusto lang niyang makahabol.
Much later.
Pasok na rin kami mga kalakwatsa. Buti na lang to si Manong, gentleman pa rin. Matulungin pa rin sa mga magagandang babae. Maraming salamat kuya, pagbalik namin may pasalubong ka. Ala eh, napaka-gentleman naman pala talaga ang mga Batanggenyo. Maraming maraming salamat kuya. Ang ganda naman dito mga kalakwatsa. Ala eh, parang nasa airport ka. Ang sasaya nila mga kalakwatsa habang naglalakad. Ito na yung regalo nila sa sarili nila pagkatapos ng 10 buwang pagtuturo. Deserve!
At syempre, para hindi maiwanan sa biyahe, kailangan may ticket ka. Kaya kuha muna kami. Di katulad ng kumare kong 60 years old na na napag-iwanan sa biyahe. Kaya hanggang ngayon, single pa.
Let's go!
Kaya habang naghihintay ng aming flight, este biyahe, picture-picture muna kami. Kasi may gwapong vlogger na nag-abang sa mga videos namin. Okay, post na! Post na agad! Parang hindi na sila nakukuha sa kamera. Parang mga gutom na rin.
A little longer than a few minutes later.
Pagkatapos ng ilang minutong paghintay, so sila na ay sasakay. Ayan na ang baroto nilang sasakyan, ay este barko, kung saan karamihan sa kanila ay first time na makakasakay. Exciting!
A few moments later.
Umaandar na rin ang sinasakyan naming barko. Babay muna pansamantala Manila at hintayin mo kami, Romblon. Habang excited ang iba sa biyahe, kinakabahan naman ang iba. Dinadaan na lang sa taimtim na panalangin na sana maganda ang panahon at walang nakakatakot at malalaking alon.
Much later.
Inabutan na kami mga kalakwatsa ng paglubog ng araw. Yan ang magandang paglubog. Lumubog na ang lahat, huwag lang yung sinasakyan namin. Marami pa kaming lugar na planong pupuntahan kasama ang pamilya at mga kaibigan. Kaya habang may mga taong nagtiwala at nagpapalon, samantalahin ang pagkakataon. Ang importante, masaya at magsaya kami ngayon.
The next day.
Good morning!
Morning!
Romblon na rin mga kalakwatsa. Salamat sa Diyos, nakarating rin. Hindi lang pala sa Batangas ang mga gentleman. Mayroon din pala sa Romblon. Iba talaga pag maganda ka. Maraming taong gustong tumulong. Palabas na kami ng pier ng Romblon mga kalakwatsa. Siyempre, maraming sumasalubong. Bukod sa mga kamag-anak, mga porter at mga nagpapaarkila ng mga sasakyan. Siyempre, may sundo na rin sila na naghihintay kanina pa. Ang aking kumpare na asawa ni kumare. At agad na inayos at sinalansan ang aming mga karga. Siksik dito, siksik doon. Salansan dito, salansan doon. Pasensya na sa mga baong hotdog at itlog. Baka sa pagdating sa aming pupuntahan ay para na silang gikumot-kumot. At dahil marami-rami sila at kahit anong siksik ang gagawin sa kanila ay talagang hindi sila magkakasya kahit paliitin pa nila ang mga tiyan nila. Kaya magta-tricycle na lang ang iba.
A little longer than a few minutes later.
Okay, biyahe na kami mga kalakwatsa papunta sa bahay ng co-teacher namin. Medyo madilim-dilim pa, kaya kailangan lang ang maliwanag ng ilaw ng sasakyan, pati na rin ang liwanag ng mga mata para iwas sa disgrasya.
Much later.
Aba naman, ang bait naman talaga ng mag-asawang Almonida. Habang sinundo kami ni kumpare, naghanda naman ng pang-breakfast si kumare. Sayang, nagpapilit pa kasi, hindi tuloy nakasama. RT-RT pa. Siyempre, hindi masimulan ang pag-almusal kung hindi simulan sa pagdarasal sa pamuno ni Ma'am Rose. Salamat sa pagkaing inihanda mo, Mariko.
Kami saan man kami magpunta, Panginoon, at ma-enjoy namin ang pag-i-stay namin dito sa Panginoon. Salamat po ng marami, O God, at Lord, patuloy na ikaw ang manguna sa bawat isa sa amin, Panginoon. Thank you very much, Lord. Pinagkakatiwala po namin sa iyo ang bawat minuto, ang bawat oras, ang araw na pag-i-stay namin dito, Panginoon. Salamat po ng marami, O God. Pinupuri ka namin.
Sinasamba ka namin, Panginoon. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray.
Amen.
Much, much, much later.
Pagkatapos ng ilang oras na paghahanda, ay pupunta na kami sa aming destinasyon, ang magtampisaw sa dagat.
Santa Monica?
Kaya kanya-kanya na kaming bitbit ng aming mga kailangan. At siyempre, ang hindi pwedeng kalimutan ay ang aming mga baon. Di pwedeng magutom.
A few moments later.
Larga na kaagad kami sa aming patutunguhan. Nakamotorsiklo ang mga gwapo. Ang magaganda naman at makikinis sa kotse nakasiksik. Nakaselfie pa si Sir JP habang nagbabiyahe. Ingat lang sir, baka sa pagdating mo, isa na lang ang braso mo. Gaya ng ibang probinsya, ganitong karaniwang tanawin ang iyong makikita. Mga palayan, kakahuyan, kapatagan. Ang di mo lang nakikita dito ay ang nagkukutuhan. Habang pinag-uusapan ang bawat dumadaan. Ingat lang po, mamang driver, sa pagmamaneho. Mga binata pa ang mga sakay mo. Maraming nagmamahal dyan. Marami pang mga kabataan ang matuturuan niyan. Hindi lamang sa sayawan at kantahan, kundi sa mabuting pagkamamamayan. Kaya ingatan mo yan.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Sa wakas mga kalakwatsa, nakarating na rin kami dito ng ligtas. So dito kami sasakay naman ng bangka papunta sa aming pag-swimingan. Nauna nang dumating ang mga sexy mga kalakwatsa kasi sila ay nakakotse. Ito na yung bangka na maghatid sa amin papunta doon sa isla kung saan kami maliligo. At syempre, dahil excited, hindi na kami pagpabagal-bagal pa. Sakay na kaagad. Oops, ingat, ingat lang. Makarating din. Oops, oops. Okay.
Sige.
Bigyan mo muna sila ng life jacket. Life jacket. Life jacket muna sila.
Therefore, hintay na tayo o babalik tayo? Ah, stay siya doon.
A few moments later.
Umandar na yung bangka na sinasakyan namin mga kalakwatsa papunta doon sa isla. At para maalis ang kaba, nililibang na lang namin ang aming mga mata sa pagtanaw ng magagandang tanawin at sa pagtingin sa malinis at masul na tubig. Tanaw na namin mga kalakwatsa ang aming pupuntahang isla. So timing ang aming pagpunta rito, maganda ang panahon at walang kaalon-alon.
Doon sa pangalawa. Ay, sa una. Sabi ko sa iyo pala Palawan eh.
Parang ganyan to sa Hundred Islands na pinuntahan natin. Di ba nandun tayo sa ilalim?
Ang ganda mga kalakwatsa, malapalawan nga ang itsura.
Much, much, much later.
Pagkatapos ng ilang minuto na pagbiyahe ay sinolusyonan agad ang init na naramdaman ng katawan. Nagtampisaw agad sa tubig na malinis at malinaw. Kanya-kanya agad na pagpasikat ang ginawa. May naglangoy na palapalaka, mayroon namang tumitihaya. Parang sa waterbed lang nakahiga. Sobrang linaw ng tubig mga kalakwatsa. Hindi ko na i-describe pa. Kitang-kita naman ang ebidensya. Ito, naisipan pa nilang maglaro nang bumuka na ang bulaklak at sumara ang bulaklak na nilalaro nila noon 50 years ago pa. Ang ganda naman talaga dito mga kalakwatsa. Sobra! Sayang! Sayang na sayang lang na hindi ka sumama. Ang ganda. Grabe mga kalakwatsa.
Para naman makumpleto ang pagbisita, nag-alay pa sila ng simpleng sayaw para sa taga-Romblon. Pampagpag ng stress at problema. Sana hindi kayo mauumay sa kanila. Biro lang mga kasama. Pagkatapos ng sayawan, balik uli sa pagtampisaw. Ito ang mga kaganapan sa unang araw namin dito sa Romblon. Sana nagustuhan ninyo. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.